Kumusta mga bata? Narito muli si TeacherArlene para sa isang masayang kwentuhan. Handa na ba kayong makinig? Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay Anong Bibilhin Natin? Ito ay mula sa USAID Basa Pilipinas ng Department of Education. May tanong ako sa inyo mga bata. Ano-ano ang ating mga pangangailangan sa araw-araw? Saan-saan tayo pumupunta upang bumili ng ating mga pangangailangan? Ano-ano ang binili ng pamilya sa kwento natin ngayon? Alamin natin. Unsay atong paliton? Ibig sabihin, ano ang ating bibilhin? Pumunta sina Mar at Kit sa palengke kasama ang kanilang nanay at tatay. Pumunta sila sa wet section para bumili ng isda at karne. Bumisita din sila sa dry goods section para bumili ng prutas at gulay. Matapos nilang mamili ng pagkain, tinanong sila ng mga magulang kung ano pa ang kailangan nilang bilhin. Binigyan sila ng kanilang ina ng pera at hinayaang silang magpasya kung saan ito gagamitin. Naglakad-lakad sila sa palengke at nakakita sila ng gusto nilang bilhin gamit ang kanilang pera. Gusto ni Mar na bumili ng alagang hayop, kumuha ng mga bagong damit, sapatos at laruan. Habang si Kit naman ay gustong bumili ng mga matatamis at accessories.
Binilang nila ang kanilang pera. Napagtanto nila na hindi sapat ang kanilang pera. Ano kaya ang kanilang gagawin? Napagtanto nila na hindi talaga nila kailangan ang mga bagay na gusto nilang bilhin. Sa huli, nagpasya sina Mar at Kit na gamitin ang kalahati ng pera upang bumili ng mga Crayola na kailangan nila para sa paaralan. Ang galing naman nila, no? Imbis na bumili sila ng kung ano-ano, ay Crayola na lamang ang kanilang binili dahil ito ay mapapakinabangan nila sa kanilang paaralan. At ayan na nga, ang ganda ng kanilang mga nagawa gamit ang mga Crayola na kanilang nabili. Nawa ay nagustuhan niyo ang ating kwento ngayon, mga bata. At may napulot ba kayong aral? Tandaan natin ha, na kapag mayroon tayong pera, isipin nating mabuti kung ano ba ang dapat nating bilhin dahil ang bawat pera na ating nahahawakan mula sa ating mga magulang ay kanilang pinaghirapan. Kaya isipin mabuti kung ano ang bibilhin. Ito ba ay gusto lamang natin o pangangailangan natin? Ano kaya ang pagkakaiba ng gusto at pangangailangan? Kapag gusto, gusto lang natin, marahil hindi natin ito mapapakinabangan araw-araw. Ngunit kung ito naman ay kailangan, kailangan talaga natin ito. Ibig sabihin, mapapakinabangan natin araw-araw. Tulad nila Mar at Kit, bumili sila ng Crayola dahil ito ay mapapakinabangan nila sa kanilang pag-aaral, imbis na bilhin ang kanilang mga nakitang gusto na hindi naman nila masyadong mapapakinabangan. At ano ang kanilang ginawa sa natira nilang pera? Inipon na lamang nila ang natira nilang pera sa kanilang alkansya o coin bank. Tularan natin sila, mga bata, ha? Hanggang sa muli nating mga kwento. Paalam! Pumunta sila sa wet section para bumili ng isda at karne. Bumisita din sila sa dry goods section para bumili ng prutas at gulay.
Maraming salamat sa panonood at pakikinig, mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si TeacherArlene na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! Mwah!
For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Arlene's YouTube channel! Bye-bye!